Ano po?
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap.
Leave muna tayo. Magtatapos na.
Ngayon po, dito po tayo ngayon sa bahay po nila Boss Thingking Buddy.
Sikat na vlogger.
Yan, sikat na vlogger.
Oh.
<laughs> Ay, si Ma'am Thinking.
Hindi yung cellphone.
<laughs> Sikat na vlogger.
Sikat na vlogger.
<laughs>
Dito po tayo. <laughs> At nakikain po tayo sa kanila.
Pero pag
<laughs>
Sa ulam natin. Oh. <laughs> Ganyan yung mga ulam ng sikat, boss. Pinakamayayaman.
<laughs>
<laughs> Ay, welcome, boss Kalingap Turak sa bahay, mga buddy.
Salamat po.
Bumisita siya. At yan. Baka, malay ko mga buddy, magkasama-sama tayo sa ano, pagmimisyon.
Oo.
Ayan.
Ano kaya nangyari ngayon si Ken, no? Kay Power Ranger.
Ewan ko dun sa tao yun.
<laughs>
Laging tulog eh. Laging tulog.
Naghahanap na ngayon doon.
Laging tulog si Kuya Renji.
<laughs> Talaga. Wala pa si Ranger po, mayroon po siyang pinuntahan kanina. At baka sakaling makapunta pa siya dito kung wala ng tao doon.
<laughs> Ayan, hanapin tayo dun.
<laughs> Hanapin tayo.
Nakalak pa naman na yun.
<laughs>
Ay, babalik yun dun kasi nandun yung ano niya eh.
Helmet.
Helmet. Naka-okay na to.
Yan. Yan po mga kalingap at kain po muna tayo. Yan, yan po yung hinanda po nila. Pakbet. Yan. Paborito po natin yan sa ating mga Ilocano.
Paborito ng mga Ilocano. Ito pa nakalagay mo sa ano.
So yun, andito po tayo sa garahe na po nila Boss Thingking Buddy tsaka Boss Tonying.
Oy.
Yan. Titignan po natin itong binibenta po ni ano, ni Boss Thingking Buddy.
Up, pwede ka mabibenta. Ayan, pasok po kayo sa ano namin. Munting bahay. Magiging bahay.
Camper van.
Oo.
Ang ganda nito.
May mga magpapahakot dyan, aba.
Ang luwag.
Ready for business na to.
<laughs> Naka-ready na yan.
Eh, ready namin to pang kabuhayan ba?
Napakaluwag itong
Ito makina na.
sasakyan. Yan. Kanya yung titugaw. Yeah. Ta.
Ano kaya tsura ng makina nito?
Tignan natin. Ay, ganda. Ang linis ah.
Sariwa pa, no?
Oh, sariwa pa.
Bago.
Wow.
Ano yung carb? Yung carburetor niya.
Carburetor. Ang ganda nito. Maliit lang pala itong makina nito. Ilang cc to?
Oh, hindi ko alam, boss. Eh. Wala man ako alam sa ano eh. Pagsisisi ang <laughs>
<laughs> <laughs> Nagsisisi.
Mababa pala, boss, oh. Pwedeng sumayad, no? Makina niya. Sa 13, 14 talaga.
Oh, 14 para mas maganda mataas ng konti yung ground clearance niya.
Oo, mataas siya. Pero maganda pa, okay pa.
Ganda, linis oh.
Malinis pa.
Alagang-alaga nung may-ari nito.
Oo. Pwede na to, boss, no?
Ah, pwede na.
Kaysa, ano lang to, boss?
Magkano yan, boss?
Pag-uusapan naman yan, boss.
Oh, basta mabuting pag-uusap.
Oo.
Idadaan na lang sa mabuting usapan. <laughs>
Babawiin ko muna sa negosyo, boss.
Oo.
Para ano?
Ang ganda, linis. Napakaluwag po. Tsaka pwede po ito pang pamilya po talaga.
Minsan.
Yan. Si gusto niyo, andun na po sa kabila. Yan.
Yan, talaga.
<laughs> Ito ang pangmalakasan naman.
Ang pogi yan eh.
Ah, pang
Wala kang itatapon na parts dyan.
kitak pa lang po, Ranger oh.
Naayos ko.
<laughs>
Kulang na lang ng power. Power Ranger na yun. Kay boss Power Ranger na.
Kaya ang ganda oh. Sana all. <laughs> Oo.
Pangarap ng lahat yan eh. Ranger. Pag sumakay ka dyan, ha, grabe pogi mo dyan. Ay! Buti nandito ka na, tama-tama.
Dito po tayo sa paradahan po nila, yun na po yung ating motor yan. Yun lang po yung ginamit natin papunta po dito sa kanilang lugar. Yan.
Kailangan natin matumbok kung saan yung fuse relay niya. Wala dito. Andyan sa ano,
Ito.
Baka dito siya.
Ha?
Ito.
Ay, ayan, yan, yan pala.
Ito.
Buti na lang, dyan yung supervisor natin.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Inaano ko lang siya kung marunong siya eh.
Yan.
Ayan. Yan yung papalitan mo, boss. Yan.
Yan.
Matik na yan.
Matik na yan.
Yan ang palitin.
Bilihan mo na doon.
Yan ang palitin yan.
Tapos wirings pala, no?
<laughs> Ito na yun.
Yan na yun. Ito ang sira. Really yan.
Relay nga to, relay.
Oh.
Nagsalpak yan, ayos na yan. Tingnan mo.
Yun.
Ang gaan man.
Pina-full charge mo, boss.
<laughs>
Yan yung original, magaan lang.
Yan.
Aluminum. <laughs>
<laughs> Yun. Signal na.
Oh. Diba? Flasher relay.
Ha?
Gumana na, oh.
Ito sa'yo eh.
Kagaling.
Diba? Hindi ka nagkamali. Dapat dito lang yung ano.
Hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Tingnan mo, nagpagawa lang.
Oo.
Oh.
Nakarating ng loob.
<laughs>
Magawa ka pa. Resibo, boss.
<laughs>
Tama yung landas na natin, na-hack natin.
Resibo. Resibuhan mo na. Resibuhan mo na. <laughs>
<laughs>
1,000. <laughs> Ano?
1.5 lang.
Yes, thank you.
Ano natin yan.
Wala na talaga. Pang ano na yun, pantapon. Ayusin na lang natin yung ano. Laking tulong nung ano mo. Oh.
Tester.
Tester. Ayusin na lang natin.
Na zero na yung fuse relay natin. So,
Yan.
Ah, local to eh.
Yung pang ano. Wala na sila dyan eh.
Walang ano, local no.
Walang tatak. Pero tatagal yan. Isa wag ka lang ano.
Wag lang
O placer.
Flasher ng flasher.
flasher. <laughs>
<laughs> Ano, bagong-bago, ano, sira agad ang flasher.
Kamay na lang, ano, pagliliko, kamay na lang. Parang bisikleta ba?
Ay, kunin mo pa rin to.
Ay, papakita mo yan sa ano. Ay!
Baka gumana sa iba.
Pwede siyang bumili sa may ano, Skygo. Meron yan sila.
Yung ganyan.
Local to, magaan. Madaling masira din to. Hindi rin nagtatagal to.
Doon pala yung bahay niya. Nakasiksik pala doon.
Pasiksik tapos ito.
Siksik lang yan, siksik, liglig.
Yan.
Nakaganon lang to kanina eh.
Yan, naayos na ako kahit paano mo na ibalik yan. <laughs>
<laughs> Basta umilaw na gano'n.
<laughs> Sa Mila, importante.
Sa milaw, oh.
Kaya pala kahapon, muntik kong makasagi kasi nag-signal light ako.
Hindi gumana.
Hindi pala gumana.
Baligtad, boss. <laughs>
<laughs> Ayan na, sinasabi ko sa'yo.
<laughs>
Businahan ka sa likod mo yan.
Yeah.
Ah, tangina, biglang liko, wala kang placer ah.
Ah, kamote. <laughs>
Dadali ako dyan minsan sa ano eh, tricycle.
Kamote pa kaagad yan.
Oh.
Ano, makapagbiyahe, di man lang maayos ang placer.
Shoot na. Yan, shoot na dito.
Isip pa lang. Magaling ako pag gabi ah.
Yo.
Shoot ka agad.
<laughs>
Pero,
Yun.
Pag hawak pa lang, pasok na eh.
sige. Diba? One down.
Tama.
<laughs>
Tama yung napuntahan nating landas.
Isa na namang buhay.
<laughs>
Namang buhay yung nabago namin.
Isang buhay na naman po yung nabago nila.
<laughs>
<laughs>
Kaya maganda talaga pag may
Kakalikot natin, oh. Marunong magkalikot eh.
Eh.
hindi maigpit yung mga tornilyo niya. Bago pa.
<coughs>
Alright.
Alright.
Yeah, kung meron. Baka wala na paglagay.
Meron.
Yun.
Oh.
Ayun.
Diba?
<laughs>
Ayos na.
Akala ko na may corrosion lang to. Kasi chinek natin. Pag hindi umilaw kasi yun.
Pag ganyan kasi, pag mga bagong ilaw kasi tapos biglang wala, sindi talaga. Relay talaga.
Relay talaga.
Minsan naman ito nababasa ng ulan. Magko-corrosion. Pero posible lang bagong-bago eh.
Eh,
Sa akin, sira dashboard ko eh, oh. Hina naman.
<laughs> Parehas tayo, boss.
bakit ganun?
Sa sasakyan ganyan din.
Sira din?
Hina naman eh, oh. Sira.
Naayos ko na yung side mirror ko eh.
Ano to, madali masira to, boss.
Malala ang sira nito. <laughs>
Eh.
Naayos ko na yung side mirror ko.
Anong ginawa mo?
Nireset ko lang. Ganun pala ang reset na igaganon mo tapos punta ka sa loob.
Oo.
Close and fold, close and fold, close and fold lang. Tapos pag na-meet niya na yung ano yung dati niyang position, mag-fold na siya pag na-meet mo na yon. Ganun pala yon.
Ano tutorial mo yan, boss mo nalalaman mo?
Oh, hindi <laughs> hindi ko na <laughs> putik ako din nakahanap ng paraan eh.
<laughs> Kundi ako, mga magkano kaya abutin nun kung di sa talyer?
Oo. Magkano rin paggawa niyan din sa kayo labor niyan pag nagpagawa ka?
Mahal din ang labor ng mga ganyan.
Oh.
Tinitignan kasi nila pangalan, di yung ano eh.
Oh. Cannot afford kasi. <laughs>
<laughs>
Pwede pa po kasi, talagang pangyayamanin po talaga eh. <laughs>
Tignan natin hanggang likod ano. Meron na yun.
Ayun. Meron na.
Meron na. Buti nandito kami.
Oo nga eh.
Buti nagtanong ka.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Lahat ng pang baklas meron tayo niyan.
Okay.
Pang sira, meron din.
Oo, pang
Tama ka, boss?
Saan tayo?
Ay, talyer.
Sige.
Pupunta din na doon ticket si boss, ano, Elliot.
Sa talyer.
Kila Sir Chief.
Okay, okay. So yun po mga kalingap at hanggang dito lang po muna ating vlog. Siyempre, supportan po natin. Yan, Thingking Buddy.
Alright, salamat po.
Mga kalingap, si Thingking Buddy.
Welcome back, Kuya Kalingap Turak.
Salamat. At si Bosstonying po mga kalingap, supportan din po natin ang kanyang YouTube channel. Bisitahin po natin. At siyempre si, yan.
Sumabit ako nga po, no?
Saan?
Diyan.
Saktuhan kasi.
Siyempre po si LV Vlogs Family.
Yun.
Yan. Supportan po natin ang ama ng Kalingap, Valsantosmatubang.
Pag tingin ko sa kabila, pag gano'n po, sumabit.
Atin na vlog Kalingaprab. Siyempre po ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Yan po at God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.